Morning po mga classmates, ito na naman si Dr. Eugene Tan of Triple Dragon Game Farm. So ang katanungan po ni Sir Aldrin Lumanas is kung po pwede pa bang magpaligo ng inahin kung halimbawa ay nagbe-breeding na tayo o nagpapalahi na o nangingitlog na. Ang kasagutan po namin dyan, yes po, kami po nagpapaligo dito sa aming mga inahin. Bakit po? Kasi hindi maiiwasan na yung mga nakakulong na ganyan o kahit hindi nakakulong, kahit naka-range, ay abutin po ng mga tinatawag natin na ectoparasites, yung mga hanip, kuto, red mites. Kaya regular din namin pinapaliguan. So monthly nagpapaligo kami kaya nangingitlog o hindi. Kasi ganun din po, pag may red mites, kuto, hanip, mag-stop din ang pangingitlog dyan mga classmates. So mas maigi pa ang prevention para hindi kumalat yung mga tinatawag nating ectoparasites at maging mas efficient yung ating ibinibigay sa kanila para mangitlog. God bless po mga classmates.